Isang magandang umaga, tanghali at gabi po sa ating lahat dyan sa Pilipinas. At sa mga subscribers ko po na sumusuporta sa aking content, maraming maraming salamat po sa mga parents po natin, mapananay, tatay, lola at lolo, kapatid, kuya, ay maraming salamat sa suporta na binibigay niyo po sa akin, sa aking content. Lalong-lalo na po sa ating Panginoong Maykapal dahil binibigyan po niya tayo ng wisdom, knowledge, and understanding para makabuo po ng aking content or sa ating content ng update sa ating itulo sa buhay. Mabuhay ka, Panginoon, at salamat din sa pang-araw-araw na binibigay mo sa amin na pagkain at hindi lamang po yan, kundi maraming salamat din po sa binibigay mo sa amin na buhay na kung saan po ay lahat ng problema ay nalulutasan namin dahil po sa iyo. Dahil nananalig po kami sa iyo at yan po ang aking dasal at pasasalamat po. God bless po sa ating lahat. Umpisa.
Okay, update po tayo sa KimPau Ganap at iba pang showbiz ganap. Ayon po sa ating legit na sources, guys, is finally pinatunayan ni Paulo Avelino at saka si Kim Chiu na sila ay official na po sa isa't isa. Yan po yung ayon sa ating legit na sources sa kanilang mga kaibigan lang, guys. Pero sa publiko po ay hindi pa nila sila sa publiko yung kanilang kung ano yung status nila sa buhay. At higit sa lahat, marami din mga netizen ang nagsasabi na they deserve each other. Ayon po sa ating mga legit na sources po ay talagang binara si Ogie Diaz sa kanyang interview na kung saan ay sinabi dun na deserving o deserve ni Paulo Avelino saka si Kim Chiu ang isa't isa dahil we all know or alam naman natin lahat na sa kabila ng kasagsagan ng kanilang issues ay talaga mas dumarami yung kanilang mga blessings as of now. At hindi lamang po yan. Isipin na lang po natin na nagsusuporta po sila sa isa't isa sa kanilang dalawa. Kaya nga po itong si Mami Min po ay nabigla nung naaksidente si Kim Chiu at willing daw siya na magbantay sa ospital. Dahil po dito, maraming mga netizen po ang humanga sa mami ni Paulo Avelino dahil Sila po yung bukod tangi na kapamilya na ni Kim Chiu dito sa Pilipinas. Maliban po sa mga relatives at sa mga kamag-anak na totally ni Kim Chiu dito guys, is parang pakiramdam kasi ni Mami ni Paulo is anak na ang turing niya kay Kim Chiu. At iyon po ay laking pasasalamat din ni Kim Chiu dahil yung turing talaga sa kanya ng mami ni Paulo is talagang anak na gaya din kay Paulo Avelino. Ganun din po yung turingan nila sa isa't isa. Kaya si Pao po is well known naman siya na taga Baguio at hindi natin maipagkailayan. Pero si Kimi po is, ayon sa ating mga legit na sources, is from Cebu. Hindi ko kabisado kung ano si Kimi guys kasi hindi ko naman talaga siya kilala in person. Pero kilala ko lang siya bilang isang fans po niya. Pero si Paulo Avelino po is kilalang kilala natin yan kasi kapitbahay lang natin yan sa Baguio. Pero itong tanong natin sa kanila, kaya ba nilang aaminin sa publiko na official na silang dalawa? Or hindi pa? Kasi sa atin kasi, bilang isang legit na KimPau is naiintindihan natin yan. Dahil normal lang yan sa isang showbiz. Pero sa mga iba, iba kasi, hindi nila yan naiintindihan. Dahil marami dito ang mga naiinggit, guys. Mga naiinggit. Sobra kasi inggit yung mga ibang netizen dyan guys sa KimPau dahil marami, marami kasi dito ang sinasabi na mas dumadami yung blessing nila Kimi compared nung kabago-bago pa sila ni Xian Lim. At saka sa ngayon po guys is sobrang dami din ang naiinggit sa kanila dahil mas marami po ang nagmamahal sa kanila sa ngayon. Hindi tulad ng mga ibang love team guys na kumbaga ba is parang mas nagugustuhan lang sila kung tumatagal na yung kanilang love team. At yung kanilang chemistry kasi itong si Paulo Avelino at saka si Kim Chiu is kakaiba talaga. Kaya maraming mga netizen po ang humanga sa kanila sa kabila ng kasagsagan ng kanilang mga issues. At hindi lamang po yan, proud na proud din sila para sa kanila. Marami din talagang Marami din talagang mga taga-showbiz na nagsasabi na botong-boto sila kay Paulo Avelino at saka si Kim Chiu, guys. Kasi silang dalawa po is napaka-bless sa isa't isa. Maraming mga netizen po ang nagsasabi na mas pabor sila kay Paulo Avelino compared kay Xian Lim noon dahil si Paulo Avelino po is isa siya sa mga tao na dapat mo kailangan na hangaan dahil sobra siyang mabait sa lahat. Hindi lamang po yan, marami din nagkakagusto kay Paulo Avelino kahit hindi taga-showbiz o di kaya sa mga fans po niya dahil sa mga katangian ng kanyang ugali na napakabait sa mga fans niya po. Okay, alright. Dako naman po tayo sa mismong pamilya ni Paulo Avelino patungkol kay Kim Chiu. Eh, dito guys, marami dito mga netizen po ang nakakagusto sa kanila dahil po sa kanilang mga katangian na napakabait nilang dalawa. Hindi lamang po yan, kundi palagi po silang nakakaroon ng mga spotted na silang dalawa lang. At yung kanilang pagka-spotted, guys, is hindi socially. Ayun nga po sa ating mga legit na sources, guys, is kontento na daw yung dalawa na magbanding na mag-jogging, mag-hiking, mag-biking, walking, ganun lang daw. Yung ganun lang daw yung very kwan nila sa isa't isa. Kumbaga ba is yung bonding nila sa isa't isa. Kaya nga po, maraming mga netizen po ang humahanga sa kanila dahil napakasimple daw yung kanilang mga bonding moment. Hindi daw po kagaya ng mga ibang artista na dapat kumain sa restaurant or maggala dito o kung saan saan man pupunta. Yun daw yung mga kilig moment nilang dalawa. Kaya daw sabi daw ni Kimi na, "I love the environment." Yun daw yung ating, ayon sa ating mga legit na sources na sabi daw ni Kimi na "I love the environment." Pati rin si Paulo Avelino kasi guys, kasi sa Baguio po, mas maraming mga punong kahoy doon at talagang doon makikita yung tinatawag na green leafy.
Ang dami kasi dun sa Baguio guys, halos mga bundok kasi sa Baguio guys eh. Sa mga hindi pa nakakapunta o nakakaalam, ang Baguio po is a surrounded by mountain. Kaya yung weather po dun is napakalamig guys. Hindi kagaya sa Maynila or hindi kagaya sa ibang ibang lugar na kung saan po ay sobrang init. Sa Baguio guys is sobrang lamig. Kaya swak na swak din sila kasi nga po si Paulo Avelino is mahilig din sa environment. Eto na naman tayo guys. Punta po tayo sa topic natin ngayon is punta po tayo sa pamilya ni Paulo Avelino. Si Paulo Avelino po ay may isa siyang kapatid na babae na kung saan po is hindi naman yung hindi siya close pero medyo-medyo lang daw. Ayon sa ating legit na sources guys is si Paulo Avelino po pala yung nagdala, hindi naman sa nagdala pero simula kasi pala nung nag-start siya bilang magiging artista pa lang noon na yung pagpasok pa lang niya ba sa mga audition is tumutulong na pala sa kanilang pamilya when it comes to financial. Yan po yung ayon sa ating mga legit na sources guys. At hindi lang po yan, kundi pati rin po yung mga bagay-bagay na hindi naman hihilingin ba pero kusa. Kusa na binibigay ni Paulo Avelino sa kanyang mga pamangkin, kanyang mga kapatid, kanyang mga relatives at iba pa. Si Pao po ay isa siya sa mga pinakamasipag na anak daw. Ayon po sa ating mga legit sources ah. Pinakamasipag na anak dahil tumutulong din siya sa bundok yan, si Paulo Avelino. Pero kapag titingnan mo kasi parang hindi lang siya halata. At ang sabi po ni Mami ni Paulo Avelino guys is pinalaki daw nila si Paulo Avelino na mabuting bata. Kaya dapat naman daw siya na mag-raise up na mabuting bata. Kaya sabi ni Paulo sa kanya is nagpapasalamat si Paulo dahil pinalaki siya ng may dignidad at may karangalan na tao sa mundo. Kaya nga kung ano yung gusto ni Paulo Avelino, ay ito po ay sinasabi niya sa kanyang nanay para sa ganun ay aware ang kanyang nanay sa lahat ng kanyang mga ginagawa sa buhay. Okay, alright. Dadako po tayo sa nanay ni Paulo Avelino na kung saan po ay nagustuhan niya si Kimi.
Si Kim Chiu po ay isang half Chinese at half Pinoy. Siya po ay, ayon sa ating legit na sources, siya po ay from Cebu. Hindi natin kabisado masyado si Kimi dahil talagang hindi ko siya kilala in person. Kilala ko lang siya bilang fans niya ako. Yun lang yung alam ko dito, guys. Kaya
Okay, update tayo again sa mga ibang issues na kung saan po ay may mga blind items tayo, guys. Ang blind items ko for today is si Kim Chiu po ay may isa kong kilala na kung saan po ay si Kim Chiu ay pinagsabihan ng isang actress na tinanong kung kailan yung kanilang totally na official na engagement nila ni PAULO AVELINO dito sa showbiz. Yung actress na po ito is kilala bilang isang, ay gumanap siya bilang isang, hindi ko na sasabihin kasi baka pag sabihin pa natin is malalaman ninyo po yung clue niya. Pero para sa akin kasi is kasama din nila PAULO AVELINO ito sa isang shooting na kung saan po ay sa Linlang. Ito ay letter A yung kanyang pangalan. Hindi umpisa ng kanyang pangalan is letter A. Hindi ito popular na actress kundi kaya is first time nilang makasama sa pelikula at ito daw yung paborito ni Director Lawrence. Alam kong maraming nambabas dito na actress na kung saan ay naging isa siya sa mga cast ng Linlang at hindi daw ito marunong umarte. Yun ay parang sapilitan lang daw yung pag-arte niya ayon sa ating mga legit na sources, guys. Kaya itong actress na to ay nagtanong kay Kim Chiu na kung saan, kung kailan daw yung kanilang official na pagsagot or pagsabi sa publiko yung about sa engagement nila ni PAULO AVELINO dahil hindi ito tinatanong ng mga ibang actress kay Kim Chiu. Parang kumbaga ba is sinabihan itong young actress na to para tanungin kay Kim Chiu. Pero itong si young actress na to is may ugali daw po ito, guys, ayon sa ating legit na sources. Ang sabi nila, may ugali daw ito na hindi daw nagustuhan ng mga management. At yung management na yun is parang instead na bigyan pa daw siya ng maraming tawag dito na maraming project. Kaso hindi daw nabigyan dahil may ugali daw ito nung nag-start pa lang siya sa Linlang. At yung time na yun na napansin nila na may ugali siya, guys, is parang sinabihan ata sila PAULO AVELINO at saka si Kim Chiu na wag masyadong maging close dito dahil may marami talagang nakapansin sa young actress na to.
Pati pala po sa tono ng kanyang pagtatanong kay Kim Chiu is may difference talaga daw. Ayun yung ating, ayon sa ating legit na sources. May difference daw kasi yung pagtatanong daw is parang mataray na hindi maintindihan. Pero ayon naman kay Kim Chiu daw is okay lang daw naman yun dahil naging kasama daw nila sa Linlang siya at napansin din daw nila yung kanyang ugali. Kaya hindi na po siya nakuha sa ibang movie or hindi na siya kinuha dahil daw po dun sa kanyang pag-uugali. Ewan ko lang if that's true, guys, kasi hindi pa naman natin siya nakilala ng lubusan. At saka kung nagustuhan niyo po yung aking content, paki-like, subscribe naman po para masubaybayan niyo po yung aking content. At ito lang po ang aking content or update for today. Maraming maraming salamat, guys, sa lahat-lahat.